Nagagamit ko po.
Saan galing to?
Sa tropa ko, binigay sa akin.
Binibenta mo na isang daan.
Hmm.
Ano mga, ano may mga, ano may dala? Akala ko nagkukuhan ka.
Meron ako dito strobe light.
Ak- Ay, ayun. Mga lata, mga lata pala yan.
Oh, lahat. Ay, ito na.
Ayun, ayun, ayun. Ayun, may kuwang ka pa. Sa pagbablog to, anong tawag niyan?
Ring, ano?
Ring, ring, ah, ring light.
Ring light.
Oo, ayun. Mga, mga lata sa mga malalaking kuwan to ah. Sa pizza to ah, galing.
Oo, dyan.
Tapos may kariton ka pa.
Oo.
Binibenta mo yung cellphone. O, sige. Hindi, sa'yo na yan. Cellphone mo na yan. Pakainin na lang kita kasi nakita kitang... Ah, ito, maraming pagkain. Ah, kain ka dito.
Salamat po. Papunta po rin.
Patingin nga cellphone mo na yan. Kung bibiliin ko to. Ibang klase itong cellphone mo to.
eighty lang po.
Ito, binibenta niya oh.
eighty.
Baka sa kuwan mo to. Sa asawa mo to.
Hindi ho. Hindi ho.
Paano nga makakatawag sa mga anak mo? Ibibenta mo na to.
Meron pong cellphone yung airmod ko.
Ha?
Sa airmod po.
Ito, ano yun naman yun nasa ulo mo?
Ilaw.
Ah, ilaw. Ayan. Ah, ayun, ilaw. Pang halukay ng, habang naghalukay ka ng mga kalakal.
Oo.
Tara, kain ka dito.
Baka magustuhan po ah.
Ayan na.
Merry Christmas na lang po.
Oh, sige, sige. Ito, pili ka dito ng ulam mo. Ayun, oh. Ayan, oh.
Benta, boss? Ay, ito na po.
Ha? Nandyan, suklan mo. Meron dyan. Sige na, doon ka. Karen, pakainin mo nga tong kuwan mo. Dito ka, dito ka. Gusto mo inihaw? Ito, may inihaw.
Nakakaya naman.
Kaya mo bang ubusin to isang inihaw? Ha?
Alam po.
Ha?
Ito po kaya.
Kaya mo?
Opo.
Pag hindi mo ito naubos, pababayaran ko sa'yo.
<laughs>
Ito, ito isa, oh.
Pwede take out.
Ayan. Take out ka agad, oh. Hindi ka pa ka nakakain, take out na kagad.
Hindi, pagka, pagka naubos, pag hindi naubos,
Ayan, ayan. Ito, ito, oh. Bigay mo kay ate one fifty. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ubusin mo yan, ha. Oo. Yung cellphone mo, ang bayad mo mamaya. Oh, ayan. Ito yung bayad mo. Pero kulang pa to. Ito, two hundred na tong tulyasan. Eh, kuhan, tapos kanin. O, di ba? Sige, mamaya na tayo mag-usap.
wag, wag, wag na lang po yan.
Oh.
Pagka, ano, ito na lang po yung
Hugas ka muna doon. Ito yung napalit daw ng pagkain. Itong cellphone niya, itong nangangalakal. Eh, pinakain dito natin sa kuhan dahil eh, mukhang gutom na gutom. Ito yung babayad niya sa para makakain lang. Ayan. Sige. Ubusin mo to ha. Bigyan mo pa siya ng gulay. Bigyan mo. Gulay. Ayan.
Ayan, hugasin natin ang kamay tapos eh, pakakainan na natin. Ayan, bibigyan natin ng sausawan. Ay, ito, sausawan mo ha. Hmm.
Salamat po.
Sige ah. Kain ka lang ng kain. Ano ba ang pangalan mo?
Francis
Francis, oo. Francis ano?
Navarro.
Navarro?
Opo.
Maraming Navarro doon sa amin sa Bicol. Sige. Ayan, si Francis Navarro. Pinakain natin dito sa ating karinderya. Ayan, binigyan natin isang buong prito to. O mabibili mo to, two hundred oh. Pero ubusin mo to. I-take out mo pag hindi mo maubos. Ha? Ayan. Alam mo, mababait ako sa mga ganito nagkakalakal. Kasi dati rin ako nagkakalakal dati.
Talaga.
Oo, sa Quezon City. Nangangalakal din ako dati ng mga kuwan. Kahit ano pinasok ko. Kaya, yung nakikita ko ng mga matatanda nagugutom, pinapakain ko. Mga nangangalakal. Mayroon akong inampon dito nangangalakal kaso baliw yata eh. Umalis pa dito. Nandun sa C five.
Si ano, dyan o.
Sino? Si Jerry? Jerry ang pangalan eh. Bicolano rin. Inampon ko rito kaso talagang may diferensya pag-isip. Umalis.
Yan, ano siya, andito sa Alpha Mart, sino ba yan?
Si Jerry yun. Jerry. Tropa mo ba yun?
Minsan, pero ngayon magka, mas magkaaway kami.
Ah, kilala mo yun si Jerry?
Yung dyan o, yung nagpaparking dyan.
Baka hindi yun. Matangkad yata yun nandyan eh. Mababa lang kasi baba mo rin.
Matangkad din naman.
Bicolano. Hindi yan, yun yung sa Alpha Mart. Dito minsan pina, binibigyan ko ng pagkain yun.
Hmm. Wala, hindi ko kilala yun.
Oo, si, okay, okay yung pangbasura mo kasi may ilaw ka. Oo. Maganda oh. Ayan, yun. Ito yung maganda ng, maganda yung pangkuha niya. Oh. May ilaw siya sa ulo. Si Francis Navarro.
Kain po tayo.
Eh, oh, shoutout ka. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Mga
Mga ka...
mga ka ka-vlog. Ayan, ayan. Si Francis Navarro. Ayan. Kain lang ng kain. Bigyan mo tong kanin si Francis pa. Boy, oh. Bigyan mo kanin, oh. Oh, isang takal pa. Aba, hina tong... Ayan, ayan. Ang kinagandahan, maganda ang gupit mo pa. Sino naggupit sa'yo?
Kasama ko sa bahay.
Nasaan yung asawa mo?
Cavite.
Anak mo?
Cavite lang.
Pero hindi ka naman nagagamit. Ganon, wala. Kasi pag uh, galit talaga ako sa mga gumagamit.
Hmm.
Iuwi mo to sa pamilya mo.
Salamat po.
Balot mo sa kuwan. Hmm.
Pag nagutom ka, pag napadpad ka dito, kain ka. Meron tayo ibibigay ng mga kalakal dyan. Ayun, oh, karton. Saka yung mga galon, bigay mo dito. Ayun, sobra mong damit. Ibigay mo dito, kuwan. Tor, wala kang sobrang damit? Ang damit ko kasi nandun eh, sa ba, tindahan. Ikaw boy, may sobra kang damit, ibigay mo dito kay Francis. Ah, wala. Isa lang na natang damit niyan eh. Ayan. Sige, kain lang ng kain, Francis ha. Ayan, ayan. Sabaw. Bigyan mo ng sabaw. Ta, para masarap ang kawan nito. Sabaw, sabaw. Bigyan mo sabaw, Tor. Tor, magla, magpakulo ka ng tubig na may asin para matanggal yung kate-kate. Na maliligo tayo sa dagat sa twenty-six. Ayan. Kain lang ng kain, Francis. Ayan. Ayan, si Francis ay nangangalakal po mga lods. Ayan, pinakain natin dito dahil eh, ang binibenta niya itong cellphone na itong keypad. Eh, para daw pangkain. Eh, sabi ko, pakainin na lang kita. Pero sa sayo na tong cellphone na to. Ayan. Ayan. Binigyan natin isang buong inihaw.
Yung munggo mo, kumulo na.
At toge. At ito, may sabaw pa. O, higop ka ng sabaw.
Salamat po.
Oo. Ayan.
Kumulo na yung munggo mo. Meron na ko.
Okay lang ba, Francis, may i-post natin to? Para malay mo, maraming tumulong sa'yo. O makilala ka. Wala ka naman yata kaso, di ba? Di wala ka naman kinakatakutan.
Wala.
O, di i-post natin to.
Nahiya lang ako.
O, humingi tayo ng permiso. Bakit ka mahihiya? Marangal yung ginagawa mong trabaho, mga lakal. Yung iba nga nagnanakaw eh. Pinagmamalaki pa nila eh. Ikaw eh, ipagmalaki mo yung nangangalakal ka. Kasi ako din eh, nangangalakal din ako dati. Eh, oo. Ang mahalaga, hindi ka nagnanakaw saka nakakuan. Okay lang yan mga lakal. At na marangal yan eh.
Ah, bro.
Ay, binigay, hindi na naubos.
Hindi kami natira niyan.
Eh, kain ka lang ng kain, Francis ha. Oh, kasi pag nagutom ka, daan ka rito. Ayan oh, sabihin mo lang sa kuwan.
Hindi mo inom.
Walang singkamas, te.
Sarado na kita.
Plastic si Francis. Ayan oh, iti-take out niya na yung natira niya. Kanin, kaso wala na tayong kanin. Nagsaing pa, oh, naubusan oh.
Wala po.
Oo. Itong sausawan. Plastic na maliit.
Hmm.
Ito.
Salamat po.
Ayan.
Ah, maraming pong salamat sa iyo, Sir Fernan.
Ah.
Pinakain niyo po ako.
Ayan.
Kahit wala akong pera.
O, ayan. Dalhin mo na yung cellphone mo na binibinta. Pampalit sa pagkain.
Salamat po.
Ayan. May na... Sige.
Ah, uh, makakauwi na, pwede nang umuwi.
Ayan. O, sige na.